Ng eroplano, nga to kang. Guys, kinakailangan yung ano mo, patong-patong. So, ayan. Makapal na. Hindi mo siya makapal. Ayan. Wow! Hindi ko na kaya kailangan mag ano? Kailangan ko pa maganto. Huwag na, no, beb?
Ganun.
Gaganto pa ba ako?
Oh.
You need that. Kasi ang lamig talaga, grabe.
Paano masabi?
Yan. <laughs> Tsaka meron ka pa dapat ganito. <laughs> Grabe.
This is the final look.
Ay, Diyos ko. Ayan. Ganyan siya. Masakal ka, Inday. Cares. Basta't hindi malamigan yung bunbunan ko.
Baka mamaya mamatay ka. Aray ko, bigla ka na lang magtulak.
Okay lang maganto, Beb?
Oo nga. Maganda. Yan, totoong fashion yan. Yan.
Totoong fashion eh.
<laughs> Outfit check na talaga yan.
Kagabi kasi walang outfit check eh.
Hindi, outfit na sana.
Pagbaba.
Outfit na.
Alam mo, nag-outfit check kami kagabi. Ang ending mo, pagbaba ng eroplano, ngatog ang bilat niya. <laughs> Ah, sasakal ako nito. Gaganto ba ako?
Oo nga. Tingnan tuloy bahala ka kachika kasi.
A few moments later.
Hindi kawawa yung maleta ko.
Ba't may ganito? Ang dami yung ganito. Pinadala. Thank you.
Kaya nga, kanina.
Ay, hindi pala. Ito, i-voice over natin. Ganon. Na?
Oo.
Ako, sa start lang kami mag-vlog.